Lumang bigas ibebenta sa mga Pilipino sa mga Kadiwa store sa halagang twenty-nine pesos. Talakayin natin, let's do this. Matagal na ngunit pwede pang makain ang uri ng bigas na ibebenta sa Bigas twenty-nine program sa Kadiwa Store ayon sa National Food Authority. Ang programang ito daw ay ayon sa nais ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na panatilihin na mura ang mga pangunahing bilihin at makamit ang seguridad sa pagkain. Ayon pa kay D A Secretary and N F A Chair Tiu Laurel, target daw ng Bigas twenty-nine program ang makapag-alok ng bigas sa solo parents, senior citizens, may kapansanan at maging sa mga katutubo. Ano? Yung mga senior citizens na may hina na ang mga tiyan niyan, papakainin nyo ng lumang bigas? Kaya sumasang-ayon ako sa hamon na to ng ilang mga grupo na kainin muna ni Bongbong Marcos at ng mga D A officials ang mga lumang bigas na ibibenta nila sa Bigas twenty-nine program. Iginigiit umano ng gobyerno na ligtas pa naman daw na kainin ang palumanang stock na bigas na ibibenta nila. Eh, patunayan nyo muna, 'di ba? Sa totoo lang, nakakagalit na kung ganitong klaseng bigas ang makukuha mo sa mga relief goods na ibibigay ng gobyerno. Pero talaga, ibebenta nyo pa? Iba din talaga ang pagmamahal at respeto ng administrasyon na to sa mga Pilipino, eh, ano? Ganito na ba kalala ang sektor ng agrikultura natin dito sa Pilipinas na binibentahan na tayo ng mismo nating gobyerno ng lumang bigas? Parang hindi naman ito yung bukang bibig ni Bongbong Marcos na magiging lagay ng mga Pilipino at magiging lagay ng sektor ng agrikultura natin kapag siya ang naupo. Bagong Pilipinas pero luma ang bigas.